At mo, oh, pagkaganda ng ngipin na rin. Oh. Hindi mo na si Utoy. Ah, kinalbot na ang buhok eh. <laughs>
Mm.
Wala na. Pag di kaya, huwag mo na persahin. Akin na.
Diyan may mga langgam sa loob yung ano. Hmm, hindi. Har so, ano sasabihin mo? Harvest po tayo ng mais. Yan, ang sasabihin mo.
Harvest po tayo mais.
Yan, oh, tara. Sabi mama mo.
Mama!
Hmm.
Ayun, oh, laki.
Dami.
Dami.
Ah, may uwak na ako kaya sabi ko sa'yo. Diretso, diretso.
May uwak na.
Una ka daw.
Diyan natapo yung mga uwak.
Hindi ko alam daan.
Hmm. Oh, tara.
Una na, Maria. Una na.
Wow.
Yan, oh, kuha nila yung mga nasa gilid. Dami, utoy. Oh.
Dami.
Oh.
Yun.
Si Marian ang camera woman, no.
Yun.
Ano yun, utoy?
Langgam. Yung may langgam.
Yan, si Ate Marian po, kaway. <laughs> Wala ka na si Marian ay.
Yung may langgam yun.
Oo, oh, dali, oh, mag-harvest na tayo.
Aroy.
Ginhawa.
Yung may langgam.
Alin?
Oh, hawa, hawa kay Ate Mayan.
Langgam, mabait yan.
Kuhaan mo yung mga ano, mga gilid eh.
Gusto mo ako magkakamera? Gusto mo mag-ano?
Hmm.
Kahit ano.
Ano yun?
Tan.
Ay, tutulungan ko na si Bren.
Tan.
Oo, yung mga ganito.
Tan.
Tika lang, utoy.
Wait lang, otay.
Hmm.
Ano ba ang ating pinuputi? Ano ating na-harvest?
Ay.
Mm. Yung silibi, oh.
Eh, yung habi ko hanap yun.
Silibi, oh. Mm. Kuha, Ate Marian, yun, oh. Yung itong malalaki muna, oh.
Hmm, ano yun? Hindi, tulungan mo sa ate.
Yan, yan, yan.
Mm.
Uh, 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 spider.
Mm, lagi eh. Tika, tatanggalin na natin yung ganito. Ito yung makikita ng uwak. Tinatabunan ko at matalino yun. Pag may nakitang kaunting yung curious ba sila.
Ito. Yun, yun.
Ito.
Yan.
Dito, dito, oh, dito, malalaki.
Ay, na, mamalala ka daw.
Mabait yan.
Daming kamamais natin.
Ito to.
Mm.
Tulungan mo sa ate.
Mm. Yung tagas ilid si Otoy.
Hmm.
Yan, oh. Isa, oh, yun na nga, Marian, oh, dali.
Ano pa?
Kuha, kuha mo.
Ito.
Mm.
Wala, mamitas ka.
Ganon yan.
Yung malalaki.
I, i, isapul mo, isapul.
Ito.
Para wala matirang o parang dahon. Yan. Oh, sila di, Brent. Mm.
Ito ako na magbabat mamaya.
Mm.
Hmm.
Mm, hala, oh. Libot. Aray po, na-harvest na po tayo.
Hindi, bunso.
Dami.
Mhm.
Ito.
Mamaya. Oh. Oh.
Yan.
Kukuha ate ko.
Hmm.
Kuha.
Ito, hali.
Mm-hmm.
Ah.
Sino ba bibigyan natin ng mais, Otoy?
Ito, bunso, ito.
Inay.
Ito.
Sino bibigyan natin ng mais? Sino bibigyan natin ng mais?
Inay.
Yung bunso hali.
Mm-hmm.
Ayun o, ito.
Teka, tatanggal natin.
Bibigyan mo si Lolo?
Hmm.
Ibinababa ko at gawa ng pababa yan, pababa.
Yeah, bilis.
Yun.
Eh, eh.
Ano yun? Puro lang.
Langgam.
<laughs> May langgam nga naman, oh. Mm, sige. Mm, kuha. Mm.
Mga din.
Kuha.
Mm. Kaya mo.
Dami pa.
Mm, alam, madami ito. Mm, kasunod ibibinta na natin. Oh.
Yay, magkakapera na.
Mm, mm.
Magkakapera.
Mm. Maganda ang ano nito.
Bibili ako laptop sa S M.
Ng ano? Mm.
Bibili ako laptop S M.
Ah, mm.
Aray.
Maliit yan na.
Kaya mo. Hindi ay, pwede yan. Mm. Mm. Sino bang bibigyan natin ito? Mm.
Ah!
Bakit? Kinagat ka langgam?
Laki na okay.
Mm, mm.
May langgam nga. Oh, hindi. Hindi, hindi. O, tayo. Ikaw, Ate Marian, hay. Mm.
Mamuti ka ng iyo, bebe.
La.
Malaki.
Mm.
Lahat na ako.
Yun, Ari Marian, oh.
Ito pa.
Mm.
Ito bunso.
Dami langgam.
Mm. Kaway, kayo dun. Oh. Mm.
Eh, dami langgam.
Mm. Dala, oh.
Mm.
Hindi, hindi, hindi. Oh.
Mm, mm.
May langgam nga, lalaki. Kwiti bao ay. Oh.
Putay.
Buti ka't may langgam. Alam mo ba, Marian, yung langgam may nakakatulong. Hindi na makakit yung insekto sa taas, kinakain ng langgam.
Wow.
Nakakatakot, Marian, oh.
Bakit?
Ito mo nangyari, eh.
Hmm.
Pakita mo, oh. <laughs> Meron palang, baka may uwak, ah. Oh, oh.
Ano yan?
Kakatakot, oh. May umakit kay Utoy na damit, ika.
Mm.
Yan, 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 oh.
Mm, mm, mm. Ah! Mm.
Akin na dito.
Dali, meron nga dun, kwiti ba, oh.
Ah! Ang dami!
Dali, dali.
Ay, oo nga.
Yun, yun, sa liig yun, oh.
Sa liig.
Ah!
Hindi, ito, hindi.
Da dami!
Tayo, ay,
Hindi na, hindi na.
Dami!
<laughs> ang dami nga dyan sa tapakan, oh.
Hindi na, dito, dito, dito.
Tayo. <laughs>
Asan pa, asan pa?
Pagkadami nga naman langgam.
Sombrero ka, Mister Reyna.
Pabor nga yan at hindi papasukin ng ano. Hmm.
Ma.
Malaking pabor po yan, yan yung mga langgam, oh. Malaking pabor at hindi mapapasok ng Marian ito, yung hindi mapapasok ng army worm at kinakain. Kaya ito yung napakaganda nitong mais na ito. Hmm.
Diyan na tapong mga ibon.
Pwede na, ano? Tama na ba ito? Pang sarili, pang sarili lang naman eh.
Mm, tama na.
Hmm. Madami na, oh.
Mm.
Ate, ay, ano mo?
Mm. Baka rin may fifteen piraso.
Ano?
Mga twenty, twenty ano, tig sampu. Pansarili lang po naman yan.
Eh, makakapunta na seven eleven. Alamig.
Ah, iyo din ba tong kabilang maisan?
Doon kami nag-upo kahapon.
Lahat yan.
Oh.
Doon kami sa may bato.
Lawak ka, oh. Mm. Ito eh. Harap dun sa camera.
Yep.
<laughs> Huwag na.
Hmm.
Ayos na. Yan, maganda na yan. Oh. Yan, ayos na yan. Hala.
Balat.
Oh,
Uh. Uh.
ano ito yun? Oh. Doon yung balat, nini. Parang hindi makita.
Ito, ito, yung baritan mo.
Tampa.
Mm. Dito, dito. Huwag mo itapon.
Asan?
Itak, itaktak mo rin. Dito yung balat din. Papakain natin sa baboy. Eh.
Bansa. Bansa.
Ito, ayos na. Oh. Ay, ang gaganda, ano? Oh.
Oh.
Naay po, oh.
Uh.
Oh.
Oh.
Ito, oh.
Eh, tigas.
Pare kinakatanaw yung uwak ay. <laughs> Hindi, ano. Ay, ari, yung magaganda na, oh. Pero ilang araw pa, ano. Kung ganda rin, ano, puro, ano.
Yan maganda.
Solid. Dito nila yung basura. Ari na po yung mais. May bungi.
Dami. Daming balat.
<laughs>
Hmm.
Dami. Daming ano to eh.
Daming balat.
Dami mong balat. <laughs> Dami mong balat. Oh. Uy, timot may nauuna na. Oh.
Kaya mo? Bo, nababaltan mo ng isa, oh.
Hmm.
Dami mong balat.
Eh, mama.
Ano? Kaya mo?
Daming balat.
Dami na ito.
Hmm.
Kanta nga, ang dami mo.
Hmm.
Dahil balat.
Ang dami nga ba naman damit, ano? Yung mais, ano, ang daming damit, ano to eh. Pwede na pagkahubad na isa. Ano? Siya nga, ano.
Hmm.
Talino talaga si Brent. Gana rin ang kagandahan. Ito, magaganda rin, oh.
Yan yung maganda.
Hoy, akala mo mahihina, oh. Ari ba yung sabi mong pagkakalit-liit?
Oo.
Hmm. Ayan, ang ganda naman ng pagkangipin na, oh. Oh. Ay, pag-harvest pala ang dami. Daming balat. Ano to, eh? Madaming ano to, eh.
Balat. Ayun, malapit na.
Lapit na kaisa na siya.
<laughs> Lagi dyan, eh.
Hmm.
Lagi. Wala si...
Ay, akala ko doon nalilimutan.
Hindi, wala si Ate Brianna, eh.
Oo nga. Hindi mo.
Pero murain pa eh. Mga one week pa, abot pa ito ng one week. Ay, ang bilis din pala makarami eh.
Nakakaisa ng isa.
Makakaisa ka na ito eh. At mo, oh, pagkaganda ng ngipin na rin eh. Hindi mo na si ito eh. Ah, kinalbot na ang buhok eh.
<laughs>
<laughs>
Mm.
Wala na. Pag di kaya, huwag mo na pagsahin. Akin na.
Diyan may mga langgam sa loob yung ano. Hmm, hindi. Kinakain nga yung mga ano. Oh, nakakatakot ay ari ano. Oh.
Hmm. Ngayon ka lang nakakita niya pa.
Oo nga ay. Oh, oh.
Saan nilalagay?
Labas ang abnormal ano na rin.
Saan nilalagay?
Dito ito eh. Uy, tingnan mo, parang malaking kato.
Ngayon ka lang pa nakakita niyan.
<laughs>
Ano ba yan?
Saan?
Mais din ah.
Ngayon ka lang nakakita niyan.
Oo.
Ah.
Hmm.
O ito, pakita mo sa camera. Ito po yung nabalatan ko dun. Buhay yun. Oh. Ay, pakita mo dali. Hindi, pakita mo dun.
Ah.
Hmm. Ayos na.
Wow. <laughs> Nakabalat si Brent.
Kaway. Kaway na dun, ito, kaway.
Nasa.
Kaway, ikaw, utoy.
Wala na, tapos na.
Ano?
Wala na.
Mm-hmm.
Wala na.
Dami na nga, oh.
Baka isinagad ko din.
Dami, ano.